Mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro, pag-uulat.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel, magandang araw, Pilipinas. Ipinatutupad ang asynchronous classes o distance learning sa lahat ng pampublikong paaralan dito sa Oriental Mindoro sa ilalim ng Department of Education simula ngayong araw ng Lunes, April twenty-nine hanggang bukas, April thirty, twenty twenty-four. Basihan nito ang inilabas na advisory ng DepEd Philippines patungkol dito dahil sa patuloy na naitatalang mataas na heat index ng PAGASA sa maraming lugar sa bansa, kasama na ang lalawigan ng Oriental Mindoro na maaring magdulot ng panganib sa mga mag-aaral. Gayon din para sa lahat ng teaching and non-teaching personnel sa mga pampublikong paaralan ay hindi rin kinakailangan mag-report sa kani-kanilang stations. Samantalang ang mga aktibidad na nakatakdang ilunsad ng Regional at Schools Division Offices tulad ng Regional Athletic Association Meet at iba pang division at school level programs ay magpapatuloy sa itinakdang petsa nito na may pagsunod sa safety measures para sa mga kalahok dito. Nasasaad din dito na ang mga nasa pribadong paaralan ay hindi sakop ng nasabing kautusan. Subalit, maaari rin silang magpatupad ng asynchronous classes at distance learning. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.